Alam mo, may mga moments talaga sa buhay na parang critical, no? Yung isang saglit lang, isang tanong, pero pwedeng magpabago ng lahat mula sa parang lost ka hanggang sa magkaroon ng, alam mo yon, purpose. Ang pinag-uusapan natin ngayon, yung point na yung basta pakikinig lang, eh hindi na sapat. Kailangan mo nang tumugon.
Oo nga. At based dito sa mga sources natin, yan yung tinatawag nilang stage 1 sa Angel Scale. Ito yung parang border na eh. Critical stage to kasi yung ebanghelyo, hindi na lang siya basta idea. Isa na siyang personal na tawag galing mismo kay Kristo na parang kumakatok na sa'yo. Turning point talaga yon.
Okay, so ito yung gusto nating himayin ngayon para sa'yo. Ano ba talaga itong stage 1? Bakit siya ganun ka-importante at ano yung implikasyon nito? 'Di ba sa sarili mong journey o kung may ginagabayan kang iba? Sige, simulan natin sa basic. Ano bang nangyayari dito?
Ah, eto yung threshold, yung hangganan. Dito ka lumilipat mula sa basta alam mo lang yung tungkol sa gospel, yung facts, patungo sa personal na pagtugon. Pagsuko. Hindi na siya abstract. Direkta na to eh. Harap-harapan na kayo ni Kristo, kumbaga.
Napaisip ako dun sa sinabi mong personal na tawag. Kasi madalas yung krus, 'di ba? Parang historical event lang para sa marami. Pero dito pala sa stage 1, nagiging personal crisis point mo siya. Parang yung nasa Matthew, yung sinasabi na, ang hindi panig sa akin ay laban sa akin. Wala nang gitna. Kailangan mo nang pumili.
Tama ka dyan. Exactly. At ang ganda rin tingnan yung nature nung call mismo. Kasi yung ebanghelyo, hindi lang siya good news na, pwede mong i-admire lang. Utos siya eh. May hinihinging action. Malinaw yon sa Acts 17:30, di ba? Inuutosan ngayon ng Diyos ang lahat ng tao na magsisi. Ito yung difference ng alam mo tungkol kay Jesus versus pinipili mong sumunod kay Jesus. Allegiance na to eh. Katapatan.
At syempre, hindi mangyayari ito kung walang banal na espiritu, no? Ano yung role niya dito sa crucial stage na to?
Napakahalaga ng papel niya. Sabi sa John 16:8, siya yung nagko-convict, siya yung nagpapakita sa puso natin nung kasalanan, katuwiran, tsaka yung judgment. Pero importante ito ha, yung conviction na yon, hindi siya para i-condemn ka. Invitation siya. Parang ginigising ka para, oy, magsisi ka, makipag-ayos ka sa Diyos. Siya rin yung nagbibigay liwanag tungkol kay Kristo. Inihahanda niya yung puso mo. Pero ito mahalaga, hindi siya namimilit. Naghihintay siya ng sagot mo.
Meron bang mga specific examples sa Bible na kitang-kita yung tao na nasa parang bingit na, nasa stage -1?
Oo, marami. Classic example, yung rich young ruler sa Mark 10.
Narinig niya, naintindihan niya, minahal pa nga siya ni Jesus eh. Pero nung sinabi na, "Okay, bitawan mo yung yaman mo, sumunod ka," ano nangyari? Tumalikod siya. Umabot siya dun sa mismong pintuan, pero hindi pumasok. Sayang, no?
Oo nga eh, na sobrang contrast naman dun sa magnanakaw sa krus. Sa Luke 23, sa pinakahuling sandali na lang ng buhay niya, simpleng pagkilala lang at pagsuko. 'Di ba? "Jesus, remember me." Tapos boom, kasama na siya sa paraiso. Pinapakita lang na yung response, wala siya sa galing mo o sa timing eh, kundi sa readiness lang ng puso mo.
Exactly. At kitang-kita rin yung difference kapag kinumpara mo sa halimbawa si Governor Felix sa Acts 24. Ang sabi niya kay Paul, "Sige, alis ka muna, tawagin na lang kita pag convenient." Yun yung pinili niya, yung convenient time. Samantalang yung jailer sa Philippi sa Acts 16, nung nagkagulo, nung nagkalindol, anong tanong niya agad? "Anong gagawin ko para maligtas?" Agad-agad. Pinili niya yung now. Ang laki ng pagkakaiba ng response sa urgency ng moment.
Ramdam ko yung tension. So ibig sabihin may kasamang internal struggle talaga itong stage 1, may labanan sa loob.
Oo, definitely. Madalas may kasamang internal war yan eh. Yung takot mo sa iiwanan mo versus yung hope mo sa eternal life. Yun yung sinasabi sa Galatians 5, yung laban ng espiritu tsaka ng laman, di ba? At madalas itong stage 1, critical siya pero fleeting eh, mabilis lang. Kaya may emphasis sa 2 Corinthians 6.2, ngayon na yung acceptable time, ngayon yung araw ng kaligtasan. Dito sa point na to, parang imposible nang maging neutral. Hindi ka na pwedeng wait and see lang.
So, kung ganito pala siya ka-critical, ka-urgent, ano yung implication nito sa atin? Lalo na kung halimbawa nagsha-share tayo sa iba.
Ah, ito siguro yung isang malaking takeaway para sa'yo. Hindi pala sapat na nagpapaliwanag lang tayo, kailangan pala umabot tayo sa point na nag invite tayo ng response. Gaya ng sinabi sa Acts 3.19, magsisi kayo, magbalik loob kayo sa Diyos. Ibig sabihin, kailangan nating matutong magtanong. Siyempre, lovingly, respectfully, hindi mapilit, pero itanong yung mahalagang tanong. Ready ka na bang mag-respond kay Kristo ngayon?
Gets ko. So kailangan din ng parang discernment, no? Yung marunong kang kumilates kung yung kausap mo, baka nandun na siya sa stage na yon. Yung mga tanong niya malalim na, parang bukas na siya. Pero at the same time, ingat din na hindi mo naman siya, alam mo yun, minamanipula o pinipirsa.
Tama. Clarity, sincerity, sensitivity. Yun yung kailangan. Kailangan mo ma-convey yung sacredness, yung weight ng moment, pero laging may respeto sa free will ng tao.
Okay, malinaw yan. So basically, itong stage 1, ito yung sagradong turning point kung saan yung pakikinig dapat nang maging personal na pagtugon. Ito yung moment of decision, yung pagpili ng allegiance kay Kristo.
Oo.
At para sa'yo na nakikinig, sana makuha mo yung bigat nito. Para man sa sarili mong buhay o kung may mga taong inaakay ka. Kasi yung decision dito, ang implications pangwalang hanggan eh.
Kaya siguro ito yung iwan naming tanong para sa'yo. Ano kaya yung mga bagay na pumipigil sa isang tao, baka nga ikaw mismo, na manatili lang dyan sa may pinto, sa threshold ng stage 1, pero hindi makatawid? Ito ba yung perceived cost, yung gastos, parang yung sa rich young ruler? Takot ba? O baka yung feeling na, may mas convenient time pa naman, tulad ng inisip ni Felix? Isang bagay na sulit pagnilayan.